Hatag sang kabuhi sa aton, tungod kay siya nagaprotekta sa aton, tungod kay siya nag-provide sa aton nga mga kinahanglanon, kaya ari kita diri, nagatipon sa iya ngalan. Salamat gid sa kaayo sang Ginoo nga wala gid sing makatupong sa iya. Wala gid sing makapareho sa iya, sa iya kaayo kag paghigugma sa aton. Kay sa diin, ano, ginpakita iya ang matuod-tuod nga gugma nga sang una, mga kaaway kita niya, pero sa gihapon, siya naghimo sing mga pamaagi agod nga kita makakadto sa iyang ginharian. Amo na kaayo ang Ginoo nga aton ginasimba. Kaya salamat nga sa liwat, yari naman ako diri, yari naman kita diri, nagatililipon sa iyang ngalan, sa ngalan sang Dios, nga sa diin madayaw siya paagi sa pagtuon sang iya nga mga pulong. Madayaw siya paagi sa mga makalangit nga ambahanon, madayaw siya paagi sang aton nga mga pagtililipon. Kaya wala kita sang iban nga mamitlang, ano, kundi magpasalamat, magdayaw sa iya, tungod kay perpekto siya nga Dios, gamhanan siya nga Dios, balaan siya nga Dios. Ti ano ang mga hambal, siling pa gani sang kanta nga kulang ang lahat ng mga salita nga itumbas ang iya kaayo sa aton. Kaya amo na nga ako man, una, nagapasalamat ako sa Ginoo nga nakabalik ako diri, no, sa paghambal sa iyang mga pulong. Nga may gin-agihan man kita nga mga trouble, kapipit-an sa aton nga pagkabuhi. Tungod nga karon, wala na ako obra sa kalibutanon nga mga obrahon. <laughs> Way na ako sa company, no? Way na ako income kada adlaw. Nga nagpasalamat ka man, Brother Lope. Tungod kay ang Diyos, siya ang nagahimuno sang akon or amon panginahanglanon.
Amen.
No? Way ka na income nga ginasaligan, way ka na ginasaligan nga company nga ginaobrahan mo, nga may sweldo ka kada adlaw. Pero ang Diyos nga gamhanan, siya naga-provide sa amon.
Amen.
Gani, gin-agihan ko, ano, sa siniya sang January nga nag-medical kami, nga ako ang wala bisyo, ako pa may balatian. Samantalang iba nagaliligid. <laughs> Diri sa lunang, ano, luggon, sigarilyo. Waay man sakit. Pero ako nga nagadayaw sa Ginoo, nagasimba sa Dios, ako pa nakitaan, gahubag kuno akon wala nga baga. Ginhukas ako sa company, sa obra. <laughs> Tapos siling ko, may purpose ka, Ginoo, may plano ka nga mas maayo. Kag samtang nagapahuway-huway ako, way nakontento pa ang yawa nga amo na ang sitwasyon sang anak sang Dios. Samtang ara ko sa balay, gapahuway-huway, nasunog amon kwarto.
<laughs> No? Makasiling kita kung sa madaling panghunahuna, makasasala ka na gid ya. Wa ka na obra, sunog pa inyo kwarto. Kay natabo, no, nag-high voltage, ti batasan sang Pinoy nga mahilig sa mabaratuhon, nagbakal ko sing ceiling fan nga insik-insik. Di pag high voltage, siya ang wala kasarang sang <laughs> kuryente, siya nasunog. Ti tapat gid sa amon nga hiligdaan, eh, amon ni misis. Ti gin-tap gid, nakadako gid. Ang pinakamaayo, abi niyo, ang ginapatotoo ko, tungod kay antes nasunog, antes nalaglag ang ceiling fan nga ina, dira ako nagakatulog anay, mga alas 10. Ginpabugtaw ako sang Ginoo, ginpaguwa iya ako, antes natabo to. Kaya ginhalungan ako sang Diyos. Kay kung sa madali nga istorya, makasasala na ako, ah. <laughs> Pero ang akon ginapasalamat, ginhalungan gid ako sang Ginoo, kay nagguwa ako didto, lakat-lakat ako sa guwa. Tapos nagbalik ako sulod balay, wala ko gihapon na antisipasyon nga sunog na gali, nagali didto. Kundi nakita ko lang nga nagabuta na ang amon balay sang aso. Kay ang foam nga higdaan namon, sunog na, kag ang mga bayo nga nakasabit, ginhanger dira sa gilid, lambot na nila. Siling ko kay kung ang parehas pa sang balay nga nalambutan ni mga mahal pagkadto, kung parehas pa sa itong amon balay, sigurado tipok tanan. Maayo lang kay na-repair anay, kag wala pa man nahuman. Taas ng atop, kag sementado ang mga dingding. Kaya ang kalayo wala kalambot to. <laughs> Ang dira lang sa higdaan namon. Amo na kanami ang Diyos, ano, antes natabo to, ginpreparar anay sang Ginoo. Kaya amo na nga siling ko, "Salamat, Lord. Ang tanan nga ini may plano ka nga maayo para sa amin." Pagkatapos pa, nag-check up liwat. Kay siling ko, ako ya, way ko gapati may sakit ako. Pero ang management, grabe gid ang ginawa. Hindi ka na pwede magtrabaho. I-check up liwat. Tapos na isa ka semana. Amo to nga ginpakita sang Diyos ang iya kagamhanan nga clear gid katama. Maski tagipusuon ko, maski ano dira, tagilid, ya ka, atubang nga X-ray, way gid diferensya. Pero ang ginhimo sa management, wala na gihapon ako ginbaton. No? Ang iging nakalipay ko, kay siling ko, nabug-os ang plano sang Diyos nga ako mag-alagad sa iya.
Amen.
Yes. Diin ang mas labing maayo, nagabaton ka lang 500 sang adlaw, kaysa gahom sang Diyos ang nagaupod sa imo.
Amen.
Ang 500 sang adlaw, madula, pero ang presensya sang Ginoo magapadayon sa aton nga kabuhi.
Amen.
Ha? Amo na nga kanami sang Ginoo, kanami sang Dios, kag pagpasa ko sang akon resulta nga clear naman, importante nga klaro.
Wala na sila aksyon, kag nag-istorya na ako sa tag-iya, siling ko, "Mapahuway na gid lang ako." Way pa sila naghambal sa akon nga tanggal ka na, pero nakita ko, na-discern naton ang plano sa management nga hindi na pagpabalikon. Kaya nagkadto na lang ako pag-atubang sa tag-iya, siling ko, "Mapahuway na lang ako, boss, hindi na ako makaobra." Kay nahukas ang ila problema. <laughs> Amo na. Pero ang sa akon nga balatyagon, nga may testimony ko ini, waay gid ako sing kabalaka nga wala na kami kan-on. Waay gid ako sing pagduha-duha nga kun ano ang maging sitwasyon sa amon pagkabuhi. Pero nagakalipay lang ang akon tagipusoon nga ang Diyos ara sa amon magaupod. Ang Diyos ara maga-provide sa amon kinahanglanon. Ang Diyos magaluwas sa amon nga kabuhi. Nga wala kami nagasalig sa mga tawo nga may kamalatyon, kundi ang amon ginasaligan ang Diyos nga wala sing katapusan, Diyos sang una, Diyos subong, kag Diyos sa palaabuton. Kaya amo na nga siling ko ay, hindi ka mapantayan, Lord. Ano man nga manggad diri sa kalibutan, kaya sa imo na gid ko. Ano? Sa imo na gid ko. Kay nabatian ni sa Ginoo nga nakapadaka-testimony naman ko gani nga parte lang sa lisensya nga pag-renew ko dira sa 60, no, akong edad. Pag-renew ko, gintagaan ako sang 10 ka tuig nga renewal sang <laughs> LTO. Siling ko, "Baw, kaya ko pa yan, hasta 70 edad ko." Kay sa istorya sa amon pamilya, ang tatay ko, 64 lang edad. Ang kamagulangon namon, 63 lang edad. Ang ikaduha nga bata namon, 66 lang ang edad. <laughs> Siling gani sa isa ko ka utod, "Baw, kandidato na kita, oh." <laughs> 60 na nga aton edad. Kaya amo na nga siling ko, "Lord, makaabot pa ko hasta 70. Basi hindi ko na matapos ini nga pabor nga ginhatag sang LTO." Kaya amo na nga nagsulod sa akon tagipusoon nga dapat maskin sa makatiting lang nga tiyempo, maskin sa gamay na lang nga tiyempo, maibalik ko man lang ang pagpasalamat, pagdayaw sa Diyos paagi sa pagpangalagad. Kaya amo na sa aton, ano, dapat maminsar na kita karon. Mag-ino-ino kita sing mas pinakamaayo nga paminsaron nga kung ano ang aton dapat himuon samtang nagakabuhi kita.
Amen.
Amo na kanami ang Ginoo. Kag sa karon, makadto kita sa aton nga pagatun-an sa Efeso chapter 2, verse 8.
Sundan niyo na lang. Matindog kita. Para sa lungod.